Hello guys, good evening. Ayan, chika tayo about sa paano magdadami yung subscribers natin. Saglit lang guys, share muna tayo. Ayan, good evening. Guys, may ano lang ako, may tips lang ako sa gustong dadami yung mga subscribers nyo. Ang gagawin nyo, one example sa akin na notice ko na yung pag-a-upload ng mga short video. Ayun, biglang tumaas po yung subscriber ko. Tapos, yung watch hour, ayan lahat ngayon yung po, uh, yung sa Facebook ko, yung watch hour, tapos yung views, tapos yung revenue, ayan lahat guys is nag-green na sila lahat. Simula yung nag-upload ng upload ako ng mga short video. Ang bilis pala na makadami ng subscriber. Kaya yung sa mga baguhan dyan, na, na yung problema nila is yung mga subscriber na na mahina yung ano yung yung konti lang yung subscriber nila. Subukan nyo po yun guys na mag-upload ng mag-upload ng mga short video. Ayan, proven ko yan. Kaya yan ang isang tips ko sa inyo na gawin nyo na. Kasi sa akin lang nagsimula ako last week. Ngayon, tumaas na. Tapos hindi na ako mag-world kasi hindi na siya black. Lahat na is naka-green. Kahit yung ano mo, yung short video, pag mataas yung views mo, ay may ano siya, may earnings. Yun ang ang good news sa ating mga YouTuber. Kaya wag na kayong magtumpak-tumpak dyan. Gawin nyo na para dadami yung mga subscribers nyo guys. Yan ang isang tips ko sa inyo.
伸出嚟喎，
Kaya sa mga hindi busy dyan,
就佢人喺出邊喎，佢隻手喺入邊啫，
visit na kayo sa live ko para malaman nyo kung ano yung mga
個身喺出邊，隻手喺入邊啫嘛。合理地張開身體啊！呢個係
advantage o disadvantage.
真喎，呢個皮係合理地張開喎，合理地張開喎，
Hmm. Sa gustong tataas ng mga subscriber nila, mag-upload lang kayo ng mag-upload ng mga short videos.
真喎，越位呢球係咪啊？冇，呢球摟啦係咪啊？呢球摟啦，喂，瞓低咗仲唔摟？
Ang ingay ng ano ko, ng alaga ko.
成個瞓咗喺禁區頂喎，成個禁區瞓咗頂喎，推走佢，fuck！哇，shit！仲要黃牌，仲要黃牌，喂，但摟咗成個瞓咗，陳俊樂成個瞓咗喺度喎。喂，斬咗隻手啦咁，淨係龍門隻手咪得咯，其他全部斬佢手咪得，咪唔會 handball 咯。如果淨係個龍門隻手咪得咯，咪嗰啲出邊球員斬晒隻手去啦。屌個吹，我救咗佢，救咗佢。喂，尋日我都救到啊，你都救到啊，我同你講，但我都救個球啊，幾勁㗎！葉鴻輝都可以咁勁，我同你講。
Hello, hello.
唉，
Hello, Mary Alquizar, thank you for visiting my life.
啊，唉，你輸好抵啊，大佬！啊，永遠都係咁輸。啊，
Na, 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 na. Kati ng ilong ko.
唉，唉，好唔抵啊咁樣。
啊！好係咁輸，輸手球，仲唔係有心嘅手球嚟㗎。
Inom po ang kape-kape.
一仔掟好啲啊，唔該你。哇，一仔，屌你，鏟走佢，好嘢追逼。喂，一仔搞得掂喎，幾嘢幾嘢插埋嚟添。試下要試下輸緊啊！唉 shit，唔好翻去，唔好翻去。哇，唔好輸啊！哇，喂，唔好輸啊！哇，冷靜啲啊！好嘢，要無翻呢下，冇得走。真係越位。我半場 keep 住先啦，再輸真係搞得掂。啊，差翻定先啦，佢哋唔逼，梗係差翻定先啦。佢哋唔逼慢慢差啦，冇問題，斬乜 鬼啊大佬！
Let's the first super lives. Wow, thank you. Mega love shout out, Mary Alquizar.
好嘢，冇包，繼續繼續射得。
Thank you sa palipad mo.
喂，哎呀，Oh my god！
Thank you so much. Guys, itry nyo. Tingnan nyo yung ano ko, yung, yung mga short video ko. Yung last week nagsimula, tingnan nyo. Ang daming mataas yung views. Kaya yun ang tips ko sa inyo na gawin nyo, itry nyo para tataas po yung mga subscribers ninyo.
冇 包呢下好清脆喎，
Mag-upload kayo.
好清脆啊！
Sabayan nyo mag-upload ng mga short video. Ayan, check, mataas yung views, tataas yan. Tapos yung watch hours nyo, ang bilis, ang bilis niyang tataas. Sa mga nag-start pa dyan na hindi pa na-monetize yung mga, mga channel nila,
頂埋頂埋，好嘢！攞嚟斬，哇，好嘢！
佢放啦放啦，
i-try nyo na mag-upload ng mga, ng mga short video. Try nyo para at least makakuta kayo, ma-avail nyo yung four thousand watch hours.
你唔好
Tapos yung, yung subscriber na one thousand.
冇啊！
Yan, at saka yung short video na ten thousand ata yun, yung bago na yun, yung sa mga newcomer ngayon is bago na. Yung, yung policy ngayon is ano, one hundred ten thousand na.
好嘢，
Kaya yun, mag-upload lang kayo, mag-upload ng mga short video para ma-, para ma-reach nyo yung requirements ni YouTube.
喂，
Kaya huwag kayong susurrender, laban lang. Kagaya sa akin noon, yung nag-start pa ako na hindi pa ako na-monetize yung channel ko. Ayun lang, upload lang upload, tapos nagla-live, yun lang ang ano, tapos ayun, nag, ano ako na, nag-upload ako ng mga short video.
哇！嗰下中嚟真係咩？心臟病
Ngayon ko lang na-notice kasi last na ano, talaga ang tagal, ilang months na black yung ano ko, yung, yung ano ba yun, hindi ko masabi.
個 心我啲心 臟病啊！我 有心臟病，
Basta nagka-black na yung mga watch hour ko, yung views ko, yung, yung revenue ko, ganun.
唔係阿勁㗎，勁過中國㗎阿
Kaya ang ginawa ko, nag-try lang ako. Last week ako nagsisimula, nag-try lang ako ng upload ng upload ako ng mga short video ko.
阿強幾 勁啊！
Ayun, tumaas siya. Ate, thank you.
喂，收腳啊呢啲，
Thank you, Ate B.
呢啲攞拋彈
Thank you po. Yun, na-notice ko, ang saya-saya ko kasi bumalik na yung tumaas yung views ko, yung watch hours ko, at saka yung revenue ko.
哇哇！我中到
Yung short video, kahit ano, kahit yung mga cents-cents lang pag maipon yun, malaki na rin yun, di ba?
哇！真係爭少少，
O, kaya, walang kahirap-hirap lang yung short video. Yun lang ina-upload ko. Ano siya, sunod-sunod siya na mataas yung views. Kaya ayan, maganda na yung ano ko ngayon, yung daloy ng yung sa channel ko na nag-green na lahat. Ang gandang tingnan, hindi ka na mag-worry, ganun. Tapos sabayan nyo rin na mag-upload ng mga long, long videos.
好嘢啊！好嘢，喂，跑啦，
Tapos yung mag-ano ka rin, mag premiere.
逼佢啊！有冇機會睇手逼 唔到啊！
Ayun lang. Yun lang i-balance mo, may premiere ka, may upload ka ng mga video at saka yung mga short video.
喂，逼到，哎呀！好嘢，小心少少
I-try nyo, i-try nyo guys. Tiyak, sabihin nyo na tama ako.
唔好急住啊！
Mm, natataas talaga yung views nyo.
要 長爭少少啫，
Yun. Yun talaga. Kaya, kaya sabi ko, ay, susurrender na sana ako.
快，唔好兜 呢 啲，唔好兜呢啲，唔好兜，
Susurrender na ako kasi talagang baba na baba siya.
唔踩到啦！
Tapos, minsan lang kasi ako nag-ano kasi busy din.
兜乜嘢啊？
Kaya yun, ang ginawa ko lang, isip ko, i-try ko nga mag-upload ng mga short, mga short video.
跟住過 嚟
Kaya yun, jackpot.
Nagustuhan naman, naman ng mga manonood, yung mga followers, yung mga subscribe, yung nagsasubscribe, yung mga may mga bago rin, mga newcomer. Kaya yun, nagustuhan nila yung short video ko na yung mga short video kong na-upload, yung mga sayaw-sayaw lang na mga simple, yung ganun.
跑！喂，過嚟啦！哎呀，哎呀，搶啊！
Ayun lang inaano ko, na-upload ko. Kasi awa ng Diyos, ayun, mataas yung mga views.
真係鏟翻半隻腳，哇！咁都俾攞到啊！我隻腳啊！
Kaya, kaya ayan, ano pa yung hinihintay nyo?
黐鏟翻半隻腳，哇！咁樣鏟埋去，
Mag-upload na kayo, mag-upload ng mag-upload hanggat marating nyo o ma-reach nyo yung mataas na mga views.
哇！如果潘宇 軒 呢下鏟到，如果冇拍唔到可以，
Kaya laban lang, laban lang.
佢兩隻腳喎，
<laughs>
兩隻腳飛埋去，黐線，咩事？咁啊！係咪 corner？我有 feel 啊！OK，corner corner corner corner。喂喂，又中彈，中咗一支狙擊槍啊！陳追擊嘅狙擊槍，我要係咪要護士姐姐？使唔使啊？唔使。哇！開始中彈啦！掘牆啊！唔好開始啦，掘牆啊！有 feel 有 feel，逼死佢！哎呀頂！
Ang ingay ng alaga ko.
係 OK 啊！但係如果呢個唔係，如果呢個落點係艾華頓用左腳開會好頂啲咯，因為外彎啊嘛，外彎你反轉頂翻翻去啊嘛。
Single. Thank you.
頂住啊喂，O K 㗎，半場呢個比數收貨啊！
Single mo up. Yan guys, sa mga gising pa dyan, itry nyo kung may mga video kayo dyan na tinatago sa phone nyo.
喂，包我呢 啲要收，呢啲要收，呢啲要收，好嘢，冇 包添喎，急咗啊，急咗，
Ayan, i-upload nyo na nang i-upload para ayun, sabay tayo aangat at tataas yung subscriber natin at syempre may earnings tayo.
唔使拍短 就得啦，冇巴士。到啦，啱你冇猜測嘅嘢。
Kaya, ayan, huwag niyo nang patagalin. Huwag niyo, huwag niyong i-waste yung time.
打到手
Try and try lang kasi nasubukan ko yan. Kaya, sinishare ko sa inyo ngayon na gawin niyo para tataas yung views nyo rin at saka yung watch hour nyo at saka yung mga hindi pa monetize na kulang yung watch hour nyo na nagproblema kayo, ano yung gagawin nyo?
我我我冇嘢。加六 分鐘，哇！
Ayun lang, mag-upload lang kayo ng short videos para ma- ma-reach nyo yung four thousand hours at ma-monetize na kayo.
會會多咗啲。
At syempre, yung sa short video dapat ma-reach nyo yung requirements ni YouTube na ten thousand.
好嘢，記得偷乜 嘢啊？偷乜嘢啊？
Yun.
自己自己放 咗出嚟嘅。
Mm. Mabilis lang yun kasi kaya yun, mag-ano lang kayo, mag-isip lang ka na kayo kung ano yung magandang i-upload na short video na magugustuhan ng mga tao. Yun ang importante na, uh, example, yung mga mapulutan ng yung aral, yun, yung good, yung ano rin na
啊！哇！唔好輸啊！好嘢！
basta yung mga pulutan ng aral, tapos yung mga yung mga fun, funny, yung mga funny videos, ay yan naman mostly ang magugustuhan, nagugustuhan ng mga manonood, di ba?
整死佢，整死佢，好嘢！攞去，好嘢！
Kaya ayun lang. Go, go, go! Upload na kayo, guys. Mag-upload na kayo.
係手佢手啦，俾縮埋隻手。
Ayan, naka-live na ako. Buti na ano ko sa settings nakita ko kasi kanina nag-live ako, nagproblema ako ano yung gagawin ko kasi nga hindi siya yung mag-full, ano siya, yung full screen na magla-live, half lang siya.
啊！唔好包呢啲嘢，
Tapos, ay, ewan ko bakit hindi siya na-upload agad. Kaya eto pala, kaya sabi instruction na go to setting kasi may eh, ano ka, kasi matagal na akong hindi naka-live.
企 好企好，打走佢，好嘢，
Ngayon ulit ako nagla-live.
O K 喎，
Tsaka kanina, kanina na problema ako, ang dami kong ano, bakit ano ba to, ba't hindi pa lumalabas, tapos na yung live ko. Kaya anuhin ko na naman pagkatapos ko mag-live nito, aasakasuhin ko na naman yun.
哇！前後處都幾多都多喎，咁咪 多喎，
Kaya yun lang ang tips ko sa inyo, guys. I hope na makatulong, na makatulong sa inyo na yung sinishare ko, yung days na na-experience ko at proven.
太多喎，冇人 攞
Kaya yun ang ano ko sa inyo, advice na mag-upload lang kayo ng mga upload ng short video videos para tataas yung views nyo, ang watch hours nyo.
鐵行冇 包翻佢。O K 喎，我水餃啊，啦，
Yun lang. Ayan, proven ko yan. Kaya sa mga ano nagsisimula, nagsisimula pa dyan at hindi pa na-monetize, ayun, gawin nyo yun. At saka mga yung mga na-monetize na problema na yung yung views nila, yung watch hour niya is lahat nag-black na, as in black. Ayun, subukan nyo na mag-upload ng mga shorts video.
會 冇人，
Ayan, babalik yan, tataas yan, at magi-green yan lahat, kagaya sa akin ngayon, yung YouTube ko.
Kaya ayan guys, ayan, gabi na kasi. Kaya ready na na magpahinga na guys. Kasi bukas may work pa at gigising pa ng maaga at siguro tulog na yung mga amo ko. Kaya maingay. Kaya ayan na. Kaya yun lang ang maisi-share ko sa inyo guys. Yun ang maitulong ko lang sa inyo para na rin tataas yung mga views nyo na kagaya ko.
你 話 放 低喎，我俾
Kaya guys, good evening. Thank you for watching. Bye-bye. Have a good sleep everyone.
真咩對話嚟嘅呢
<laughs> Thank you. At thank you pala sa mga nag, nagpalipad ng, ng one hundred.
啲？健康曲嚟嘅，
Thank you po. Thank you.
咩健康曲嚟？
Bye-bye.
咩健康曲嚟嘅？
Mega love shout out pala sa aking pretty daughter.
淨 係淨淨係淨係睇波㗎咋？
Thank you. Thank you anak ko. Good evening and good night.
非常唔錯。啊，過到咯正話係嘛？
Hello mama.
喂，而家啱啱 就講講另 外一半壞話，開 開 開咗新話題，開 咗 開新話題，下一個就到我啦。
I love you. Let angel me. Thank you for watching. Becky naman. Ayan ka na naman. Mo lagi ba? <laughs> Unsa man imo ha? Pangkuan lang. Pang Jollibee. Jollibee. Okay nak, matulog na si mama. Bye-bye na nak nako. Love you.
唉，大鑊！哦，呢排，喂，新發龍門喎，新發龍門喎。
Ay, paano ba yan? You want? Yes, okay.